Balita naman po sa lalawigan, dinagdagan pa ang pabuyang alok para sa sinumang makapagtuturo sa kinaroroonan ng beauty queen na si Geneva Lopez at ng nobyong si Yitzhak Cohen. 1 milyong piso ang inilabas ng Pampanga Provincial Government para nga mahanap ang dalawa. Bukod pa yan sa pabuyang alok ng pamilya Cohen at ng lokal na pamahalaan ng Santo Tomas, kung saan nakatira ang mga Lopez. Tinitignan naman ng Special Investigation Task Group ang lahat ng anggulo. 2 linggo nang nawawala sina Cohen at Lopez matapos ngang tumingin ng bibilhin sanang lupa.
Sa ilang pang tampok na balita, meron ho umanong person of interest ang pulisya sa pagkamatay ng dalawang Chinese na kinidnap umano pagdating nila dito sa Pilipinas. June 24 nang madiskubre ang bugbog at puro pasang bangkay ng mga Chinese sa isang bangin sa Camarines Sur. Sa investigasyon, lumapag daw ho ang mga biktima sa NAIA noong po June 20 at may sumundo sa kanilang grupo ng mga kalalakihan. Umano'y dinala ang mga biktima sa Bicol. Nagbigay raw ng 3 milyong pisong ransom ang pamilya ng mga biktima pero pinatay pa rin ang dalawang Chinese. Hindi pa maliwanag ang motibo sa krimen. May mga pangalan na pong hawak ngayon ang mga pulis pero hindi muna ikinikwento o ibinibigay po ang detalye para nga hindi umano masunog ang kanilang ginagawang operasyon.
Samantala, bangkay na rin ng matagpuan ang tatlong lalaki na biktima daw ng summary execution sa Sogod, Southern Leyte. Natagpuan ang mga bangkay sa ilalim ng tulay sa nasabing bayan. Nakatali ng masking tape ang mga binti at braso ng biktima at nakitaan din ang tama ng bala. Dinala na sa punerarya mga labi para suriin. Patuloy naman ang investigasyon ng mga pulis para matukoy kung sino ang mga biktima.
Sa Maasin, Iloilo po naman, patay ang tatlong bata matapos nga po masunog ang kanilang bahay. Natutulog ang mga biktima nang sumiklab ang sunog. Ayon sa mga kagawad po ng Barangay Dalusan, sinubukan pa nilang sagipin ang mga bata. Pero tatlo lamang sa limang bata ang kanila pong nasagip. Ang isa sa mga biktima namatay sa ospital dahil din po sa mga tinamong lapnos sa katawan. At ayon sa investigasyon, nasa labas ng bahay ang ina ng mga bata nang maganap ang sunog.
9 na pamilya naman ang nasunugan sa Baguio City. Mag-aalas 4 ng madaling araw nang sumiklab ang sunog. Nagbayanihan pa ang mga residente sa pag-asang maapula ang apoy. Inabot naman ng mga bombero ng 3 oras bago nga tuluyang napatay ang sunog. Walang nasaktan sa insidente pero 5 bahay ang natupok. Nasa evacuation center na ngayon ang mga nasunugang residente.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.